Hi!
Hi!
<laughs>
Hi guys! Kakain kami ni Miss Beauty ngayon sa Shabu Shabu Ipayong. Only 150 guys.
Hi!
Unlimited na siya. Ngayon, nandito kami sa Kabalen na daan. Ito yung Kabalen. Ayan. Ayan ang Kabalen. Tapos, dito papunta sa bandang post office. Yan. O, sige na guys. Tara na guys. Punta na tayo sa Shabu Shabu Ipayo.
Shabu!
Unlimited din guys.
Huwag mo sabihin ipayo.
<laughs>
Baka sabihin mo murahin, mahal yun.
Yan.
Eh, magandang panahon ngayon. Sabihin mo, dito yung army.
Ayan. Pagkatapos dito, nandito na tayo sa stoplight. Ayan, sa army. Tapos, sa kanan tayo. Pupunta dito sa kaliwa kanan.
Ano yung kanan?
Kanan, kanan dito. Turn right. O, turn right tayo. <laughs>
Inglesera pala tong brother na to.
Pagdating nyo sa stoplight dito, turn right kayo.
Oh.
Ayan guys.
Sabihin mo sa mga Pilipino, sa mga hindi nakakaalam.
Ayan guys. O, sabihin mo na Miss Beauty.
Sa mga hindi nakakaalam, merong 150 doon. Ay, 50 pala. Hindi ko sabihin ng price.
<laughs> Sige na.
Wala pa, red pa nga eh.
Red pa. Yan. Pagdating sa stoplight, yan. Turn right.
Turn right.
Yan. O, stop na.
Basta kung pa siya ng
Ayan. Turn right. Yan, 7-Eleven. Tapos, dire-diretso lang guys. Malapit lang siya. Wala pa bang 10 minutes pa?
wala pa to.
Wala pang 10 minutes guys. Malapit lang siya.
Ano ko?
Dire-diretso lang.
Sabihin mo sa kanila, ang kukunin yung taxi, si Lupita.
<laughs> Mas maganda guys. Yan. Yan, dire-diretso lang.
Army pa to, di ba?
Oo, yan. Army yan.
Sabihin mo, lalampas pa kayo ng
Dire-diretso lang kayo dyan guys. Hanggang sa dulo. <laughs>
oo.
Malapit lang siya. Wala pang 10 minutes.
Magkano man taxi dito? 150?
Hindi. Mura lang ang taxi kasi malapit.
Lang siya. 120 lang ata. Tapos, makikita yung 7-Eleven. Iyan ulit.
Tapos gasoline station.
Yan. Pagkatapos ng 7-Eleven, gasoline station. Yan. Basta dire-diretso lang kayo guys. Ito. Ayan ang gasoline station. Tapos, stoplight na naman. Yan. Go. Go, go, go. Diretso lang guys. Ang galing ng driver natin. <laughs>
Professional to guys.
Professional. Kuhanin natin ang driver.
Hi! <laughs> Tumitingin.
Ayan. Malapit na tayo guys. Yan. Bali ito, yung bundok dito, papunta siyang Chupay.
Sa ano, sa Tingin niya.
Sa, tawag doon, Iminyaw. Yan. Sa bundok na to. Malapit na, malapit na tayo.
Pakita mo yung bundok. Ang ganda ng bundok.
Yan. Malapit na tayo guys. Malapit na tayo. Malapit na kami kumain kasi nagugutom na kami. <laughs>
Pagdating doon, sarado pala. <laughs>
Hindi, open siya. Sarado lang siya ng Monday to Monday, Tuesday, sarado. Yan. Tapos, yan, yung bahay. May ginagawang bahay dyan. Yan.
Bahay ba yan?
Oo. Bahay yan.
Ay, oo nga pala, no.
Bahay yan. Malapit na tayo.
Pero hindi maganda magbahay doon, no?
Oo. Baka mag landslide. <laughs> Nakakatakot kaya.
Nakakatakot na.
Yan. Malapit na tayo, guys.
Sobrang lapit na.
Gutom na gutom na kami. Kumain ka ba?
Hindi.
Hindi rin. Hindi kami kumain ng breakfast. Kaya,
Gusto, sulit to, 150.
sulit. Marami kami makakain yan.
Sulit ang sulit.
Ayan. Malapit na tayo. Yan. Kita-kita nyo yung dito. Itong view na to. Yan.
Ay, kakain tayo. Wala pala akong pera.
Yan. O, sige, sige. Tayo. Yan. Malapit na tayo, guys. Ayan na.
Parang hindi masyadong magewang pag ano ba, ikaw yung nasa likod.
<laughs> Mabigat.
Parang patay.
Ayan. Ayan, dire-diretso. Ayan.
Ito, pakita ko.
Ito guys, ito yan. Ayan, ayan ang, ito yung ano, yung shabu-shabu. Ayan. Ayan. Oh, pag dito na, nandito na tayo. Ito na yung shabu-shabu. Ayan, papasok na kami kasi ito yon. Wala pa ang customer kasi maaga kami. Mas magandang maaga. Dito siya. Ayan ang view. Dito yung shabu-shabu. Ipalo na yan. Dito siya, oh. Ito yung view. Yan, si Miss Beauty.
Ito yung view, guys!
<laughs> Ayan. Oh, ayan. Mamaya na, guys. Ayan, guys. Ayan. Nandito na kami.
Uy, gutom na ako.
Ayan.
Subscribe na!
<laughs> Ayan si Miss Beauty. Papasok na kami. Kakain na. Nagutom na kami, guys. Sulit yan. Sulit na sulit. Yan, dito siya.
Ay, construct na. Kinoconstruct na nila, oh.
Oo. Nandito na kami.
Uy, dito na kami, guys.
Nagugutom.
Uy, open na siya, guys.
Ayan. Dito, ayan. Papasok na kami.
Open!
<laughs>
Ito yung mga food.
Ayan. O, ayan. Mamaya uli, guys. Maaga pa. Maaga pa kasi. Ayan. Guys, ngayon, ito yung mga, anong tawag dito?
Sangkap.
Sangkap. Sa mga sangkap ng shabu-shabu.
Dito ako, guys. Ay, gutom na gutom ako.
<laughs> Ayan yon. Ayan. Anong tawag dito? Noodles. Ayan. Meron, pwede kang kumain ng noodles. Ilagay mo sa shabu-shabu mo. Yan. Tapos, ito yon. Ayan ang mga sangkap sa shabu-shabu. Anong kukunin mo, Miss Beauty? <laughs> Kaya sulit ang 150, guys.
Super sulit.
Sulit na sulit. Tapos yung kanin pa, ayan. Si Miss Beauty nagutom, gusto niya ng kanin.
Konti lang.
<laughs> Ayan, pwede ng kanin.
Hindi naman marami.
Tapos ito gulay.
Guys, ganito lang yung kanin ko lang.
Ayan siya. Konting-konti talaga.
Oo, kailangan diet, guys.
Ay, ito masarap din siya. Ito yung mga Taiwanese. Gustong-gusto nila yan. Ilagay mo sa kanin. Ayan.
Para siyang ano, para siyang giniling.
Giniling talaga siya.
Ay, giniling talaga siya.
Giniling na baboy. Yan, masarap siya, guys.
Masarap din sa mga high blood, guys.
<laughs> Yan. Ayan, ayan yung ano nila. Ayan, ito rin.
Ito rin niya, ayan. Tokwa, tofu. Ayan, ang gulay nila. Ayan ang mga gulay. Mushroom. Ang daming mushroom. Iba't ibang klaseng mushroom. Ayan. Tapos yung itlog. Kalabasa. Tapos meron din drink. Drink sa baba. Ayan. Noodles. Anong tawag? Mais. Meron din mais. Tapos yung bihon. Repolyo. At saka okra. Ayan. Kaya sulit talaga guys. Lalo na ngayon, malamig ang panahon. Kaya punta na kayo dito. Masarap kumain dito. Tapos yung isa. <laughs> Yan, tapos yung ice cream. Meron din silang ice cream. Yan ang ice cream nila. Tapos meron din popcorn. Ayan. Kami pa lang ang tao na, kami pa lang tao ni Miss Beauty. Ito na, nagluluto na siya.
Ito guys.
<laughs>
Ito guys. Ano to?
Ayan, nagluluto na siya.
Ano tawag dito sa English? Cabbage.
Cabbage.
Cabbage guys.
<laughs> Ang dami niyang kinuha.
Ilagay natin yung cabbage guys. And then after, ito guys.
Ayan.
Isa-isahin na lang natin, kamay lang natin kasi ako lang naman kumain.
<laughs> Ayan guys, oh.
Kanya-kanya naman kami.
Ayan.
Turuan mo kayo sa pagkain.
Ayan ang niluto niya. O, mamaya uli guys. Busy ako muna, kukuha muna ako ng pagkain.
Hindi, mag-vlog ka na lang. Huwag ka na kumain.
Ay, hindi pwede.
<laughs>
<laughs> Ayan guys. Ito yung ayon kay Miss Beauty guys.
Babad.
Tingnan nyo guys. Ang dami nung sa kanya.
Sa kanya tubig pa lang siya guys.
Yung sa ako, yung sa kanya, ang dami na. Yung sa akin, hindi na, ito na.
Ako mag-vlog sa'yo, akin na.
Yung sa akin, mais yan. Mais. Anong tawag dito?
Kamote, gabi.
Hindi. Gabi. Gabi. Sa itlog pa lang guys. Ang itlog isang 10 na.
Itlog 10.
Yung dalawang itlog, <laughs> dalawang itlog ko. <laughs>
<laughs> Dalawang itlog mo.
Yung dalawang itlog ko, 20 NT na yan. Yan, at ito rin, yung may pork.
Pork ba yan, te?
Pork, yan. Yan din, pork din to. Mushroom uli. Mushroom uli yung akin. Yan. Mushroom uli, ibang klase mushroom. Yan.
Ba't konti lang sa'yo? Mamaya-maya ka pa.
Mamaya, mamaya lang. May part ano ba yan?
May part 2 pa pala.
<laughs> Ayan.
Akin, lunod agad.
Ang hina, ano na, pinaka, ano na ba yung ano niya, mahina? Ayan.
Kaya sulit ang 150 guys. <laughs> Bago kayo pumunta rito,
Magpasama kayo sa akin, sabi niyo.
<laughs> huwag muna kayong kakain para solve na solve ang 150 nyo.
Tapos libre niyo ako. Sulit, no?
Sulit na sulit. Kaya sige, kain ka na. <laughs> Ayan guys, luto na yung ano namin, yung shabu-shabu namin. Ayan.
Walang ganito sa Pinas, guys. Yung ganito ka-unlimited.
<laughs> Ayan oh, luto na siya. Ang sarap oh. Nilagyan ko pa yan ng dalawang itlog guys oh. Ayan, kaya sulit na sulit ang 150. <laughs> Tanggalin mo muna yung face mask mo. Baka malagyan na naman ng ano, kagaya,
Dati.
baka malagyan ng chocolate. <laughs> Ayan guys, kakain muna kami.
See you later!
Yeah. <laughs> Kain, kain. Guys, ito uli yung mga gulay nila. Ayan, puno na naman ng gulay. Punong-puno na naman ng gulay nila guys. Ayan. Kaya ngayon, malamig ang panahon. Punta na kayo dito. Murang-mura lang, 150 lang. Ayan. Ayan oh. Kaya guys, tingnan nyo oh, ang daming kumakain. Kasi murang-mura lang. Ayan. Ito yung mga ice cream. Meron din popcorn. Yan. Popcorn.